Bale, ano? Ayun yung huli natin, master, oh. Isa. Pinagtakpa ng sako. Dalawa. Tatlo. Pupulo na kami. Bali, siyam na piraso na dali natin maghapon. Parang sampu daw, master. Sabi ni Johnny, nalito daw yung bilang. Hanap na ulit tayo, master, ng buya. Limang milya ang target natin, master. Dito na tayo, master, sa ating tinarget na buya. Mga bangka. Ang aking mga pinsan. Tsaka yung aking tiyuhin pala nga dito. Oh, ari-ari ba na rin tayo, master?
At shoutout nga pala sa aking pinsan na si Hazel Sarte.
Sila, master, yung mga pataw natin. Ayan o. <laughs> Kariya na eh. Kakailang ariba na tayo. Wala pang nahila. Fish on na, fish on yung ating pataw. Hindi nakaigkas, hindi nakaig, nakagulong. Lumubog lang. <laughs> Kunin mo, sa kabila. Nagpasok na. Kabila, kabila yung hangin. <laughs> Hindi, bantunin mo na dyan. Maliit lang yan. Bulong-bulong ang nasibad eh. Hindi mo na muna at may atrasan yung isa oh. Yan pa? Hmm, naatrasan natin isa. Kabila. Andyan? Oo. Sige. Tirahin mo. Dahil ito kasi buhayan mo dito ay parang isa oh. Hindi nakaigkas. Bagal mo yun. Magaan lang naman yata eh. Bulong-bulong ang nasibad. Di nakaigkas. <laughs> Di nakaigkas, master. Nalubog lang yung pataw. Di man lang gumulong. Anim na sabid ba naman ay? Malaki yun. Kung malaki yun, nirelease yun. Nailubog lang niya. Ng ano, saglit. Ha? Kayang-kaya mo na yan. Bulong-bulong lang yan eh. Bulong-bulong lang, master. Dagdag na rin yan. singkwenta ang area ko. Hmm? Ano? Kayang-kaya mo yan. Burlong-burlong lang yan eh. Gensu, Gensu.
Lupin, master. Cute.
Ah.
Ano niya? Go.
Hmm. Hmm.
Galing. Hindi kasi pa.
Parang padagin dyan. Kulang pa pa yata sa padulay. Durog na nga oh.
Ayos, master. Bluefin. Unang dali ating araw. Fish on yata, master. Binabanto na namin at malapit na sa halad. Fish on yata si Johnny.
Ba, baluko.
Ayos siya. Sa may buya. Galangoy-langoy lang yata. Kanina pa yan siguro kinain.
Baka.
Langoy-langoy lang siya.
Iba, <laughs>
<laughs> Hindi nakaigkas. Eh minsan baga kasi ba dyan palutang?
Hmm.
Ay, singkwenta lalim.
sixty-five, tigil sa sixty.
Ganon din sibad ko kanina eh. Ganon ang lalim.
Okay, permis ko na to dito. <laughs>
Nag-alis ako, naglaglag ka dun eh. Lipat ako sa kabila, palit naman tayo lalim. Hindi naka, hindi nakasirit, master. Mga longfintuna. Ang nasisibad natin. Pangalawa, ngayong araw. Pabawi lamang ngayon at kahapon ay bukya maghapon. Patilay, wala. Magdamag, wala din. Pabawi-bawi lamang ngayon. Kahit di mo nagansuin yan eh.
Kaya nga.
<laughs> Tingnan mo lang yung tama kung labi. Kung lumod, huwag mong paluin. Baka lumod, bubunot yung tungol niyan.
Hawakan ko muna ito sa pangit bago ko paluin.
Pasangatan pa yata. Naikutan. Ay, naikutan nga. Isda yan. Naikutan tong akin. Isda. Ayos. <laughs> Isda. Naikutan pa yung pandulo ko.
Ang dulas.
Sabit yan sa akin pandulo.
Madulas nga lang. Yung tubig.
Long fin ang tawag dyan.
Dulas ang ano ako.
Long fin. Ang blue fin ay yung bultuhan. Sabitan pa naman yung aking pandulo at mga bagong-bago ay kukulubot. Angatin mo lang yung ulo, ilo, ilo, palutangan mo lang yung ulo.
Kamay mo ha, waragwigin ka niyan. Tanggalin mo yung biwas mo at ako na makalas. Gumok. Hindi pa gumikaw na. Ayos.
Ulit.
Hindi nakakaigkas yung ating pat, ano, pataw, master. Liliit kasi. Pangalawa natin, oh. Ayun mo, palting. Fish on, master, dalawa.
Mapirta naman.
Inaaray mo man pano, pinersa mo man pano ay.
Ay, kasi pati sa akin. Bigat yung mga apat na
Sige, kahit yung isa pa kukunin ko. Sige. Para naisampa na yan.
Ano po, tayo. Ano lang ako.
Iyo. Ito ako sa huli, master. Isa. Huli, master.
Ito malat din yung
Dalawa, sabay ang sirit natin ngayon. Bali, pang-apat na. Puro mga longpin yata ang nasibad. Longpin din yung ano. Tanghali, alas diyes, may ano, twenty-five na, master. Tanghali ang sibad niya. Kaninang magang-maga pa tayo galing sa Patilayan. Yung palang sibad, apat. Nakaisa na rin yung isang ariba. Tatlong bangka kami dito, master.
Hmm. Ah, malapit na yung bato-bato, master. Ay, angat ito. Uh, lampas pati yung ano, pain. Ang longfin tuna. Longfin tuna. Tayo, master. Longfin ang nadadali natin. Longfin tuna, master. Sabay sumirit. <laughs> Ang aming pataw ni Utol. Sabay.
Lalim lang na ano. Ayusin ko to.
Kaya dyan na pala yung buya. Buti eksakto.
Parating na ng isang daan.
Sa akin, di nakatakbo eh. Maliit kasi yung ano mo.
Dulo pati pa ako ng ako.
Maliit yung tamsi ko. Wala, master. Ilipit yung ating mga leader line. Ah, ay, may lumod. Baka may luwa.
Ay, nasangan. Dalawa na yung asa.
Baka may luwa, lunok ko. Oh, sabi na. Hmm. Lunok ko, matatanggal na.
Sa lagpas sa sixty, mag-aayos muna.
Longfin tuna. <laughs> Master. Oh, oh, tanggal na. Buti hindi ko inangat, master. Lumod. Okay. Sir. Ang apat na yung ating nadali. Oh. Kaya na naman tayo. Panibago. Arriba, arriba. Nahalad yung kanilaw.
Tatali ko muna ang akin. Ay ko muna mailalaglag.
Huwag mo muna ilaglag yan.
Ha?
Huwag mo muna ilaglag. Pag malay mo pagbagsak ay tirahin.
Kaya nga, i-meter ko lang.
Ah, sana maghapon na si Bad. Para, aba, sixty na pala ito. Yung motor ko, inabot ng malalim. Ilang sirit. Ah, sixty na pala. sixty. Natin, master.
Bago yung buting.
Ba, ilang tanda kaya na pulon ko? Ang lalim. On, master. Bataw ni Johnny Boy. Yun lang palang gusto. Ha?
Ha?
Yun lang gusto.
Diba?
Hmm? Oh, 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 oh. Dito lang pala talaga sa gilid, han eh.
Hmm.
Bluefin. Matindi. <laughs> Nadali rin, master. Kanina pa. Alauna kwarenta y sais. Kakakain lang namin, master. Sa, kumain kami saglit. Aabutin pa yata ito ah. Sa'yo. Diretso kukunin ko na ito. Pataw mo. Dito ako nabantunin sa huli.
Hmm, ako na magkakagtag nito.
Pilipit yung tamsi ko. Fire yan.
Uh, hindi agad na ako.
Ha?
Hindi ako dito nakatingin eh.
Sabi kong tingnan-tingnan mo at lulubog na. Iihi lang ako. Ah, ayaw naman na itong lumampas yung sa iyong pataw. Nandiyan lang sa palangoy. Gansuhin natin. Nakakahiya naman sa ano ay bluefin. Gansuhin ko, master. Gansuhin ko. Ah, ba't ganito na tong ganso natin? Unat na. Leader line na, master. Leader line. Gansuhin natin at para maganda. Kaya tago mo yan. Huwag sa dito ng diwas. Hindi na lang.
Ito dito na yung aking sinatalayo.
Ikutan na yan. Ayan, pamataw mo. Pinakasok mo na ulit.
Hmm?
Hmm.
Ah, tumambling pang luto.
Ay, blue rin. Ay, napanga. Sa master, oh, blue print. Sarap mo dyan yung ano, may patungan. Yung patungan. Ah, ano man yun? Tumambling si Gago. Tukok ng gago. Master, yung panlima natin. Di pa napupuno yung pang-ibabaw, oh. Liliit ng mga bluefin, mga sampuun silang. Habang yung pataw natin, oh, master, sa unahan. Iladuhan muna tong huli ngayon. Naiinitan kasi, master, nabibilad. Yan, master, fish on. Ayun, oh. Fish on yung kay Johnny, nalubog na. Oh.
Ikaw na magbanto ng mapulo ng
Paano mo? Layo pa. Fish on, master yan.
hindi mo na.
Ano nga ba doon?
Mapulo na.
Eh, para mapulunan mo. Ang daming nawala dyan.
Tanda ka na naman ah. Fish on, master.
Wala pang nalamang maina.
Oh, bato-bato na, master.
Lang daw, sabi ni Pato.
Kaya naman yun. Oh, inabot yun sa akin. Oh. Inabot. Oh, lutang na. Inabot yung akin. Kalapit. Leader line, master.
Galing sumba.
Sabi na nga, pala ako.
Hindi.
Inabot yung akin. Hmm. Ang dulas ng pansi master ko. Malapit na. Sabit-sabitan na. Ayun na, master. Wala, palikpik ang tama. Ano? Ang galing. Ba!
Hindi. Ah, limod. Pwede na, matanggal na tayo. Siyempre, parang wala mo pala dito.
Huh? Sana hindi. Tanggal yata. Itanggal.
Ah, dito pa yata. Ah, abot ng akin.
Hmm? Lumubog no?
Oo, oh, ayan na nga.
Hmm, ayun na, master. Sinirit na nga oh. <laughs> Start natin. Sumirit na, master. <laughs> Kalalaglag. Ano naman yan? Nakadalawa sirit na. Pagpag na naman yan. Dapat di nabitawan. Ito pa, galubog pa. Okay, tama na. Tagal makaikot, master. Dampot, dampot. Kabila. Sirit din, kapapagpag. Kamagbanto na kumapulon. Pilikpik pagpag ano yun. Kanan, pakaliwa. Oh, ano yun? Ikot na.
Ano ka dyan? Ba? Hmm? Ba? Wala man lang malaki ha. Ito na lang ito, itagtag. Hmm. Ah. Sige, birahin mo na. Ano? Ang kita, master, yung sirit, ano? Pagkasibad. Sayang yung isa kanina, master. Nakaikot na, sumirit na, wala, nakatanggal pa. Mabigat ba? Ha? Ang tawas mo dyan, no? Hmm. Dami ano. Longfin tuna, master. Ating mga sibad.
Sunod siya ng pasiro.
Sasalaan man lang sa'yo. Ipasing. Ipasing ang biwas mo, papalitan kita. Palitan kita sa video.
Wala akong lalaglag sa akin.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Oh, doon sa unahan lumutang. Mm-hmm. Sampahi.
Dala. Dala yata yung akin. Dito.
Nabot na yan. Dali, master. Sampa na natin isa. Ayan o. Ah, bale pa, ampito na natin to.
Ah.
Hindi siya mag-area sa huli, master. At dito ko binanton yung akin sa una.
Para laging may fish.
Dito tayo mag-area. Dito yung aking pataw sa unahan. Pilipit ang aking tamsi. Ito pataw mo na ito. Isasabitan. Uh, gumok na.
Dati lang.
Ating lalim. sixty, master, ang sinisibadan. sixty di pa.
Dati lang tong akin.
Yan. Oh. Antabay na lang ulit kayo dyan. Ito naman, master, yung pataw ko. <laughs> Baka area ko pa lang. <laughs> Hmm. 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 Utang na. Sige, ano pa. Ah, pagpag, master, binibira ka agad.
Ano eh? Yung B D assist, pinarilis.
Hindi mo na videoan.
Ha?
Hindi ko na ilagay yung video eh.
Hindi na video na po eh.
Bato-bato na, master.
<laughs>
<laughs> Ay, doon na, doon ako sa kabila. Hindi ko nakunan tuloy.
Ay, pinatimba nga pala kita.
Dalawang sunod.
Ba, lamang na. Ng dalawa. <laughs>
Dalawang sunod mo rin kasi kanina eh. Sayang, paulan sana eh.
Tatlo na nga sana.
Napaalpasan mo man. <laughs> Oh, release. Kitang-kita ko galubog ka agad eh.
Yan, isa pa.
Blue. Longfin tuna, master. Boom.
Wow. Nasingaw pati.
Mm. Ah. Ayos. Makahigpit man yung blue fin diyan sa pataw.
Yan na.
<laughs> Lulubog na oh. Tama na. Lulubog na, lulubog na. Lulubog na. Oh, oh, oh. Yan mo sa unahan. Kung magbanton diyan, ay mag-ano diyan. Hmm, sige, ano mo muna diyan. Sige, bitawan ko ah. Pangilan na natin yan ngayon, araw. Pang siyam no. Pang siyam na, siyam na namin yan, master. Ay, yung pataw ko sa unahan, no. Dinalubog. Padalawang sunod na ako ngayon. Ngayong hapon. Bale, tatlo na pala ngayong hapon.
Nakulo na yung ano nito. Hindi na ako mamag.
Leader line na, master. Silaw.
Wala, nakaano sa araw.
Silaw sa araw. Doon na patapat yung ano natin. Andiyan pa yung dalawa sa ibabaw. Hindi na namin mailagay-alagay. Hindi na mailagay. Sunod-sunod eh. Sunod-sunod na si Bad. Ayun na, master. Lutang na. Kung bibiwas ka, magkisiyan niya. Hawakan mo yung biwas. Tagkaya sa kamay mo. Kayang-kaya naman pala, master, kahit isa. Blue pin lang. Ay, long pin lang naman.
Hindi na natin ginanso.
<laughs> Wala nang gansuhan, master. Bale, ano. Ayun yung huli natin, master, oh. Isa. Pinagtak pala ng sako. Dalawa. Tatlo. <laughs> Tatlong sunod-sunod, master. Kunin ko na yung pataw ko. Ayun, oh. Ayan, master, naka-area na yung pataw natin. Tatlong sunod-sunod kanina. Tatlong ariba ngayong hapon. Mula pagkain namin alauna.
So tumigil ulit. Alas kwatro treinta y otso na. Wala pa ulit na umulit dun sa tatlong sunod-sunod.
Sa kabila.
Dun yung kabila, nakaisa, kaariba lang nila. So hapon na. four thirty-nine. Ah, master, pulo na tayo. Hapon na. Pupulo na kami. Bali, siyam na piraso na dali natin maghapon. Parang sampu daw, master. Sabi ni Johnny, nalito daw siya ang bilang. Pero siyam lang ang bilang ko maghapon, master. So, pulo na tayo. At lilipat tayo ng buyat. Eh, dito tatali yung malaking bangka. Hanap tayo dyan. So, master, hanggang dito na lang muna itong ating video. Mahaba na yan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa walang sawang suporta sa aking channel. Abangan nyo na lang ang ating next na video. Maraming salamat, master. Hanggang sa muli. Fish on!